Hi guys! Good morning! Happy Monday sa ating lahat! Ngayon, our video for today, plantita tayo ngayon, guys. Ay, pasensya na, natakpan yung camera ko. Yan. Kasi, ililipat ko ang aking mga halaman. Lalo na yung parang sibuyas na yan. Ililipat natin sa gilid. Tingnan nyo, guys. Eto. Tingnan mo, may mga halaman akong ganito, oh. Ililipat natin lahat yan. Ala, buhay na yung ating ano, oh. Buhay na siya, guys. Oh. Kaya lang, ililipat na lang natin kung saan siya pwede. Buhay na siya, oh. May tumubo na. Kasi ipapabungkal ni Asis tong harap ng bahay. Ipapatanggal niya lahat ng mga tanim ko. Ngayon, kailangan kong ilipat itong aking pinakamamahal na halaman. Yeah. Sleepy again? Pero sabi ko kay Asis, huwag nang tatanggalin to. Kasi kapag lumaki to, lalagyan ko ng Christmas light. Maiiwan to, lahat to. Matatanggal, kaya pati to, ililipat din siya.
Remove.
Yes, I will remove all, don't worry. Ay, I don't know how can I will remove this one.
Bring the big kutto. I didn't tell you don't know. It is my
Charan!
Hello? म घरमा। यहाँनिर। को बोल्नुभयो र?
Next.
Hello? हो। ए, ल, ल। ल, ल। म घर आइहाल्छु है।
Yeah.
एकछिन बस त्यहाँनिर। एकछिनमा phone.
So, magtanim tayo, guys. Maaga pa dito, pero ano na ang araw, mataas na ang araw. Itatapos ko lang to, lilinisan ng konti. Tapos sa susunod na araw ulit. Ay! Ah! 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 Mama! Ay! Shh! Uy! Tsk! You give ano? Yes, there's a strawberry there. May strawberry flavor? You give to ano? Ah! Shh! Uy! Ajur! Ajur! Ajur!
Umulan na dito sa amin. Madilim ang kalangitan. At tamang-tama, kahit papan
Mountain Fuji?
No, nadiligan yung aking itinanim dito, oh. Oh, di ba? Hindi pantay. Ay! Nabasa na ako! <laughs> Humampas. Ay. Ayan, yung ating tinanim na magandang bulaklak niyan, red. Ay! Ay! Ang dalawang bata nandun sa tuktok. Ay, <laughs> itsura mo, Tonton! Ay! <laughs> Itsura mo! Ay! Ha? Ay! Itsura ang bata, mahulog man. Ah, you will fall down. Be careful. Hi guys! So, ayan, medyo patapos na ang ulan. Hindi na siya kagaya kanina na malakas. Pa ano na siya, pahinto na. Pero medyo matagal din. Siguro inabot din ng 30 minutes tong ulan niya. At hindi ko na nga din mapapatagal ang aking video. Kasi hindi naman ako makalabas para maipagpatuloy yung aking gagawin. May itra-transfer pa ako na itatanim dito sa may ano. So, yun lang yung ating video for today, guys. Maiksi lang ang ating video ngayong araw na to. Happy Monday sa inyong lahat. And ingat tayong lahat, guys. Bye and God bless us all.